Itinuturing na pinakamatandang lalawigan ng bansa sa kasaysayan ang Aklan. Kung babalikan natin ang kalagitnaan ng ika-13 siglo, may 10 dato ng Borneo kasama ang kanilang pamilya ang tumakas sa mapang-aping hari ng Borneo na si Sultan Makatunaw. Dahil sa kagustuhang makahanap ng bagong lupain, mas magandang kapalaran, umalis sila sa baybayin ng Borneo. Naglayag gamit ang balangay pahilaga. Hanggang sa isang araw noong 1250, nakarating sila sa Panay Island, sa pangpang ng Sarawakan River, malapit sa kasalukuyang bayan ng San Joaquin, Iloilo. Pagkatapos makadaong, si Datu Puti na namuno sa expedition ay nakipag-ugnayan sa mga Atis o kilala sa kulay itim na balat, mga pygmy na aborigines ng Panay. Malugod silang tinanggap ni Haring Marikudo at Reyna Maniwang-Tiwang, ang pinuno ng mga Ati. Tinanong ni Datu Puti kung payag ba ang mga mamamayan na lumipat sa mga kagubatan at kabundukan na pabor sa mga bagong dating. Isang kasunduan ang naganap. Ang presyo para sa lupain ay isang gintong sadok o helmet na malapad ang gilid, isang tanikalang purong gintong kwintas, ilang regalong binubuo ng makukulay na damit, at mga mapanlikhang alahas. Ang kasaysayang pagbebenta o barter ay tinatakan ng isang marangyang piging. Ang lahat ay nagkaroon ng masayang pagdiriwang kasama ang mga taga-Borneo. Ang pagdiriwang ay ginugunita taon-taon sa panahong namumulaklak ang mga mangga o halos parehong oras na panahon kung saan nagtapos ang pagbili. Sa mga sumusunod na mga taon, nang inapo ni Haring Marikudo ay umatras papuntang kabundukan at ang mga bagong dating na lang ang natira sa kapatagan. Sa kawalan ng mga Ati, ang ilan sa mga nanirahan ay nagpahid ng mga uling upang gayahin ang mga Ati. Kaya mula noon ang mga pagdiriwang ay nagtiis ng pagsubok sa maraming panahon at nakilala bilang Ati-Atihan Festival.
Ang Panay ay nahati sa tatlong sakop o distrito. Ang Irong-Irong na ngayon ay Iloilo ay pinamunuan ni Dato Iburong. Ang Aklan na pinamunuan ni Dato Bangkaya. At ang Hamtic na ngayon ay Antique ay pinamunuan ni Dato Sumakwel. Sa pamumuno ni Dato Bangkaya, ang tatlong sakop ay nagkaisa para sa kapwa proteksyon laban sa pag-atake ng mga kaaway. Nabuo ang Confederation of Madja sa ilalim ng pamumuno ni Dato Sumakwel, ang pinakamatalino at pinakamatanda sa 10 dato ng Borneo. Nabuo rin dito ang Code of Kalantiaw na nagsasaad ng batas patungkol sa kapayapaan ng mga mamamayan. At dahil sa nakatayo na ang Aklan, sa pamamagitan ng edukasyon, kultura, industriya at mga agrikultura na nakakatulong sa isang probinsya, mula sa panahon ni Dato Bangkaya, ang tao sa rehiyon ay nakabuo ng sarili nilang diyalekto. Lubos nilang hinangad na maging isang lalawigan, mahiwalay at maging malaya sa lalawigan ng Capiz. Sa pamamagitan ng RA 1414 na nilagdaan ni Pangulong Ramon Magsaysay noong April 25, 1965, opisyal na naghiwalay na ang Aklan sa Capiz. Mga bayan na nasasakupan ng Aklan, ang Balete, Altavas, Batan, Banga, Libacao, Madalag, Malay, Makato, Malinao, New Washington, Numancia, Tangalan. Si Jose Rasmeñez ang tinalagang maging gobernador ni Pangulong Magsaysay at nagsilbi siya hanggang Disyembre 30, 1956. Pagkadating ng 1960, si Godofredo P. Ramos ang unang nahalal na gobernador at naging ama ng Aklan dahil sa pakikibaka na mahiwalay ang Aklan sa Capiz. Maraming salamat po sa panonood ng aking video at sana marami kayong natutunan sa napanood nyo. Huwag pong kalimutan mag-like, mag-subscribe upang maging updated sa aking mga video. Paalam!